Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, tanong ko lang, lahat ng mga leklai na may dasal, kailangan po ba talagang dasalan or patungkulan para manatiling mabisa or may bisa? Pero kung sakaling hindi natin dasalan or patungkulan, kung sakaling hindi natin gamitin yung dasal na para sa kanya, may bisa po ba yung leklai or wala na? Hindi na ba mabisa? Salamat po. So ganito yon. Kung ang leklai mo ay galing sa nature, tulad ng mga metallic ores, so may bisa yan. O kung ano pa mang raw materials na galing sa nature, may bisa pa rin yan, kahit hindi mo dasalan. Pero pag ang leklai mo ay man-made, tulad ng mga metallic na leklai, yung iron leklai, tsaka yung glass, yung Q ang tawag nila dyan, at iba pang leklai na hindi galing sa nature yung raw materials, yung ginawa siya ng tao, nilimbag ng tao, kailangan talaga yung dasalan. Kasi pag walang dasal, walang silbi yun. Palamuti lang yun. It's because yung power of thought ng dasal, yun yung nagpapalakas sa leklai. Except na lang kung ang leklai mo ay from nature na. Kasi pag galing sa nature yung raw material mo, tulad ng iron ore, so may sarili na yung enerhiya na galing sa kalikasan. May dasal man o wala. Natural na yun sa kanya. Kailangan talaga dinadasalan yung leklai na na-ritualize ng isang monk kasi meron yung pinapatungkulan na deva o sa ibang mga paniniwala, angels. So hindi yun sumasapi yung angels kasi mga good spirit sila, hindi sila sumasapi. Nilalagyan nila ng thought form or ini-imprint nila ang kanilang energy. At syempre, yung dasal na patungkol sa kanila, kailangan mong usalin yon para yung imprint ng energy ng nasa leklai mo ay mananatili.
Kumbaga, yun yung parang charger niya kung sa cellphone pa. Kasi pag hindi mo yun dinadasalan, syempre energy yan eh. Madideplete yan pagdating ng panahon. Lalong-lalo na pag nagagamit mo. Ginagamit mo for self-defense against sidekick attack or spiritual attack. So, nadideplete pa rin yan pagdating ng panahon. So, kailangan talagang dasalan. Basta yung Leklai mo ay hindi galing sa nature, at the same time, ritualize siya ng monk. So, itong opinion ni Mister Raija Bar, related ito sa medalyon na gusto mo nang bitawan, anong gagawin. So, opinion niya ay pwede namang ipasa daw ito sa ibang tao. So, ipasa yung right sa susunod na gagamit. Pwede yan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon papayag yung spirit guide nung nasa loob. Yung iba, namimili sila ng tagapagmana o kung sino yung papasahan mo. Most probably, pumapayag yan sila pag pinasahan mo ay kadugo mo rin. Kasi linya-linya yan eh. Pamilya-pamilya yan. So, yung entity na yan, yung elemento na yan, hawak na nila yung pamilya mo. So, dapat pagpapasahan mo yung pamilya mo pa rin. Kahit hindi mo anak, basta related siya sa'yo by blood. Pero meron namang sa ibang pagkakataon na ipapasa nila sa ibang tao na hindi nila kaano-ano. Depende na lang talaga sa gabay ng medalyon o sa spirit guide na sumapi doon. Ang pangatlong tanong ay mula kay Edgar Ibarley. Good P M bro. Tanong lang ako, paano na yung medalyon hindi gumagana maski nagdebosyon na? Hindi pa rin buhay ang gamit. Kung baga walang spark sa gamit. Kasi meron ganun, inabot na four na taon, hindi pa rin nila mapagana ang aura o gamit nila. So maraming factors yan. Una, hindi talaga yan para sa'yo o hindi talaga para sa kanila yung kapangyarihan na yon. Kumbaga, pinipilit lang nila ang kanilang sarili. Hindi naman mapiplease yung mga deity para pagbigyan ka sa gusto mo. Sila ang tatawag sa'yo, hindi ikaw ang magpipresenta sa sarili mo. At meron din pagkakataon na mali yung dasal, kaya hindi napapagana. Mali yung pangalan ng deity na tinatawagan.
O di kaya meron niyang karga pero hindi lang ma-feel, it's because wala siyang spirit guide. Kumbaga, nakakargahan lang siya, naimbak lang doon ng iyong thought form o power of thought ng dasal mo, gumagana yan, pero sa mga spiritual lang, tulad ng spiritual attack or psychic attack, gumagana yan, sumasalo yan ng kapangyarihan. Hindi mo lang mafe-feel, lalong-lalo na pag ikaw ay ordinaryong tao lang, hindi ka pinanganak na gifted. So, yung pang-anim na pandama mo ay hindi ganun kalakas para madama yung spiritual na kapangyarihan doon sa medalyon. Kasi pag sinabi mong may spark or kung ano mang milagro na ginawa ng medalyon, dapat dyan kasi sa ganyang senaryo, meron ng sapi ang medalyon mo. Kumbaga, buhay na siya, it's because may sumapi na na spirit guide doon sa medalyon. Kung sa kaliwa pa, cursed object na siya. So, sinapian na, na infested na siya na ano, uh, bagay. Kung medalyon naman, ano siya, uh, may spirit guide na, buhay na. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, yung medalyon nyo ay magkakaroon ng spirit guide. Gaya nga ng sabi ko na hindi na talaga linya or hindi para sa inyo yan. Wala ka sa pamilya ng mga albularyo, mga bertudes o kung ano pa. Pero inaakala mo lang na walang laman yon. Yung mga dasal mo, yung power of thought mo, naiimbak yan doon. Hindi mo lang napapansin. Lalong-lalo na pag wala kang pang-anim na pangdama. Andyan yan, basta may dasal yan. Kahit nga yung mga sikat na albularyo, uh, sila na mismo nagsabi na pag dinasalan mo yung medalyon, meron na yung karga. Puprotektahan ka na yan spiritually, ah, hindi physical. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Dex Beck. Paano naman sir kung mga orasyon na pang-occult naman ang gusto mong bitawan? Paano naman gawin yon? Eto, medyo mahirap din ito kasi memoryado mo yan eh pag sinabing orasyon. So kung gusto mo nang bitawan, kailangan mo talaga ng malilipatan o deity na magpoprotekta sa iyo pag iniwan mo na yung mga spirit guides ng mga orasyon mo. Kasi gagambalain ka niyan. Kasi titigilan mo na eh. Kailangan nila ng dasal mo, kailangan nila yung devotion mo para mananatili silang malakas kasi yan yung pagkain nila. So pag binitawan mo na, wala na silang source of pagkain. So kaya ka gagambalain. So kailangan mo ng malilipatan na deity or Diyos na magpoprotekta sa'yo.
So sa iba, sa mga Katoliko, ginagawa nila, nagde-declare sila sa sarili nila through renouncement. So nire-renounce nila, parang deklarasyon yan ng principle mo na iniiwan ko na ang mga bagay na ito, pumapatig, pumapanig na ako ngayon kay, kunwari, kay Kristo, ganon. Pero kahit hindi ka Katoliko or iba yung relihiyon mo, pwede mo naman gawin yan, mag-declare ka sa sarili mo. Pero dapat meron ka lilipatan. Kasi yung lilipatan mo, yun din yung hingan mo ng tulong para protektahan ka laban sa mga nanggagambala sa'yo. At of course, yung mga notes mo, syempre meron yung notes eh, yun yung mga libreta o mga notebook na sinulatan mga orasyon, dapat mo yung sunugin. Kasi ano yan eh, ritual din yan eh. Yan yung tanda na ano na, iniiwan mo na sila. Yung pagsusunog kasi, ano yan eh, uh, mahalagang ritual yan. Declaration yan ng pagputol ng ugnayan. So I hope meron ako natulong dito ha, na advice sa'yo. So kung relihiyoso ka, may simbahan ka, may Katoliko ka man or Kristiyano, lumapit ka doon sa church leader nyo, magpa-pray over ka. Ganyan lang. Ang ating panglimang tanong ay mula kay Jean Cervantes. Boss Migs, tanong ko lang po, sa occult din po ba yung gawain ng pagbilad ng medalyon sa kabilugan ng buwan? Wala namang medalyon na binibilad sa kabilugan ng buwan. Ano na yan, mga gunggong yan na mga nagbebenta ng mga anting-anting. Gumagaya sila sa Leklai na ibinibilad kuno sa buwan. Kabobohan yan. Ang binibilad sa buwan, yan yung mga bagay na galing sa kalikasan. Yan yung mga bagay na kumbaga pagano. Walang dinadasalan na mga deity. Kalikasan ang iyong dinadasalan. Doon ka humihingi ng kapangyarihan sa buwan. Walang orasyon. Yung totoong enerhiya ng buwan, hindi yung katang-isip na orasyon. Hindi yan occult kasi bago pa nalikha, bago pa naimbento yung mga relihiyon na yan. Ginagawa na yan ng tao. Sabi nila, huwag kang sumamba sa buwan o sa araw kasi hindi yan totoong Diyos. Eh yung Diyos nila, totoo ba? Hindi nga nila matawag eh.
Pag binaril mo yan, o tututukan mo ng baril, sabihin mo, ibaba mo yung Diyos mo, kakausapin ko. Wala yang magagawa, hindi lang, hindi bababa yung Diyos nila. Kasi hindi totoo. Pero kung ikaw ay isang naturalist, sa nature ka pumapanig, walang dasal, walang orasyon, yung sikat ng buwan, totoo yan. Sikat ng araw, totoo yan. Kasi nag-i-exist yan sila. Tumapat ka sa araw, mafe-feel mo yung init. Tumapat ka sa buwan, mafe-feel mo yung enerhiya. Yung sinasabi nilang Diyos ko, no, nafe-feel mo ba? Hindi nga nila nakausap yan ng literal eh. Ni isa sa mga pare-pare nila o mga pastor nila, ni isa diyan, walang nakausap na Diyos. Mas nakikipag-usap ang Diyos sa mga sibilyan. Tapos yung mga pare, sasabihin nila, demonyo daw yon. Alam mo ba kung bakit? Kasi napapahiya sila. Sila yung nagbubuhat ng bangko na sila kuno ang tagasunod ni Kristo dito sa lupa. Pero si Kristo o si Mama Mary o kung sino pang mga santo, hindi nakikipag-usap sa kanila. Doon nakikipag-usap sa ibang tao. Yung nagmilagro ang Mama Mary patungkol sa Miraculous Medal, hindi naman sa pare nagpakita yun. Sa isang babae yun nagpakita na nag-aaral sa kumbento. Eh kung sila pa yung talagang representative ni Jesus dito sa lupa, edi doon sila nakikipag-usap sa mga pare. Pero bakit hindi sila kinausap? It's because they are not recognized. Gawa-gawa lang nila yan na sila kuno ang tagasunod. Okay na sana yan eh, na believer sila ni Jesus. Nagpapaalis sila ng masamang espiritu sa ngalan ni Jesus. Unfortunately, pinapasobrahan na nila. Ginagamitan na ng kasakiman. Gusto nila isolo lang si Jesus Christ. Kagaguhan yan. Tapos, dyan kayo sa simbahan, ang daming mga impokrito dyan. Yung iba nga eh, nagbubuhat ng bangko dahil Katoliko daw sila, sila lang daw maliligtas. Pero pag tinanong ko na pag namatay ka ngayon, sigurado ka bang mapupunta sa langit base sa ugali at pagkatao mo? Hindi nila masagot, ang daming satsat. Parang demonyo na ini-exorcise, ang daming sinasabi, iniiba yung usapan. It's because hindi nila kayang aminin sa mga sarili nila na masama yung ugali nila at pagkatao nila. So kung mamamatay sila ora mismo, kung pagbabasihan yung ugali nila, <laughs> hindi sila makakapasok sa langit nila.
Ganyang klaseng mga tao, ang tawag dyan mga banal na aso at mga santong kabayo.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.